So, ngayong araw ay ang tinatawag na Trillion Peso Mar- March, yung pag-welga ng bayan na pagtuligsa sa mga nangyayaring nakawan, manipulasyon sa flood control projects ng Pilipinas, especially uh, this year, twenty twenty-five. Mula pagpasok ng unang administrasyon, nagkaroon ito ng maraming uh, korupsyon sa mga flood control projects. At mayroon tayong napanood na isang sa isang interview na tinatanong kung na sana, tinanong ng anchor na sana wag lang pagtuunan ng pansin yung mga kontratista, mga taga D P W H. Dahil sa nangyayari ngayon talaga at nasa papansin ko sa mga balita, ang investigasyon ngayon ay umiikot lang sa kontratista at D P W H na mga tiwaling opisyal. Papaano naman ang mga politikong kurap na may kinalaman sa mga proyekto ng flood control, lalong-lalo na yung mga inserted budget, dahil doon nagkaroon ng mga ghost projects, substandard, lahat-lahat na ng sabihin natin nga korupsyon, pagnanakaw, pandaraya. Lahat-lahat masasabi na natin na naandun na yung ginagawa or ginawa ng mga politiko, kontratista, at mga taga D P W H. Sana tama sila, ta-, tama yung isang anchor doon na sana wag lang umikot ang investigasyon sa mga kontratista at taga D P W H. Sana may maimbestigahan din ng mga politiko, mapasenador man yan, mapakongresista, dahil kaba ng bayan yung kanilang ninakaw. Hindi ibig sabihin na kontratista at D P W H lang, walang kinalaman ang mga politiko.
Napakalaking pagkakamali ng gobyerno kung hindi maisasama sa imbestigasyon ang ilang mga politikong may kinalaman sa flood control project at pagnanakaw ng bayan or kaban ng bayan. Sana mabigyan pansin din at maimbestigahan talaga yung mga politikong may kinalaman sa mga pagnanakaw na ito para maging patas ang lahat. Huwag lang umikot sa dalawang aspeto or sa dalawang pangunahing tauhan kumbaga. Dahil tatlong tauhan ang may kinalaman sa nakawan sa flood control project. Sana at may maparusahan na rin ng mga politiko, lalong-lalo na mga congressman, mga district representative. Sana may maparusahan kasi habang wala napaparusahan na district representative sa mga korupsyon, tuloy-tuloy ang pagnanakaw sa kaban ng bayan.